Hello guys! Kain po tayo! Ito lang ulam namin, no? Salad na loko. Ang sarap nito guys, lalo na nilagyan ko ng paborito kong kamatis at pipino. Siyempre, may pares, ginisang munggos na may taba ng baboy. Wow, napakayami! Nako, makaubos naman ako ng maraming kanin ito. Sira naman ang diet ko ngayon. Tara na, kain na po tayo guys. Wala na tong diet-diet. Dapat kumain tayo ng marami para magkaroon tayo ng lakas sa gumawa sa ating pang-araw-araw na gawain sa bahay. Di bali ng mataba, basta healthy lang ang katawan, walang sakit. O di ba?
Wow.
May tips ako guys paano maging healthy. Una, huwag isipin ang mga problema, mas stress ka lang yan. Pangalawa, uminom ng eight glasses of water o mas higit pa. Lalo na ngayon, ang init ng panahon. Pangatlo, kumain ng masustansyang pagkain. Hindi kailangan ng mga mamahaling pagkain. Ang kahit gulay lang, okay na yan. Ang importante, masustansya. Ang huli, kailangan matulog ng eight hours a day. Subuan ko muna pamangkin ko guys dahil nasarapan na siya sa pagkain ko. Ang bango-bango daw. Ang sarap ko raw magluto. Mm, ang galing mambola. Mahirap tong pakainin guys, pero pag pumunta to dito sa bahay, nako, grabe ang lakas kumain. Siya pang magyaya na subuan na. Ang sarap ko daw magluto. Grabe talagang batang tumambola, oh. May pa thumbs up, thumbs up pa, oh. May isa pa ko pamangkin dito guys. So ang lakas niyan kumain. Ayan oh, si Kara. Ang lakas niya kumain ng kamatis. Paborito kasi niya yan. Lagi rin to nag-abang pag magluto ako guys. Sabi niya, ampunin ko na lang daw siya. Ikaw to mga batang to. Iwan ba sa inyo, lagi niyo na lang akong binubola ha. Mm, ang saya-saya niya nakatikim sa ulam ko.
Yes!
Yun lang guys. Salamat sa panonood. Bye! See you on my next video.